Uh, muli po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, ay sinasamantala ko po ang pagkakataong ito. Gusto ko pong pasalamatan, opo, gusto kong pasalamatan po yung mga patuloy na nanonood po sa ating mga vlog, opo, sa mga patuloy na nanonood sa ating mga vlog, sa mga bagong subscriber ko po. Magandang gabi po kung nasa ibang bansa po kayo. Kung umaga po sa inyong lugar, eh, good morning po. <clears throat> Ngayon naman po ay pag-uusapan po natin. Opo, pag-uusapan po natin. Bakit? Bakit po magrarally po ang Iglesia ni Cristo? Baka sa mga nanonood po ngayon sa akin ay nagtatanong, bakit nga ba? Opo, bakit nga ba magrarally ang Iglesia ni Cristo? Alam naman po ninyo at alam po natin na hindi po na hindi po nagrarally ang Iglesia ni Cristo nang walang mabigat na dahilan. Nakuha niyo po, uulitin ko po, hindi po magsasagawa ng rally ang Iglesia ni Cristo nang walang mabigat na dahilan. Ito po ay kung nanonood po kayo ng mga balita. Opo, kung mga nanonood po kayo ng mga balita sa T V, sa mga uh, social media platform, nag-umpisa po ang bangayan po. Opo, kumbaga eh, nag-umpisa po ang bangayan ng mga dalawang pinakamataas na pinuno po ng ating bansa. Siguro po eh, nare-relate po ninyo o naaalala niyo na po kung sino po ang <clears throat> binabanggit ko. Kung sino po ang mga binabanggit ko, ito po ay sina B B M at Sara Duterte. Opo, sila po yung mga binabanggit ko na nagbabangayan. Kaya ito po, pakinggan po ninyo ang isang audio. Ito po. <clears throat> Ito po, pakinggan po ninyo.
Security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
Yun siguro po, napakinggan po ninyo yung isang audio po. Isang <clears throat> audio po, siguro naman po eh, kilala nyo po kung sino po ang nagsasalita, di ba? At yun po ay viral po, opo. Yun po ay viral po talagang Napanood po siguro ng buong mundo. Lahat po noon ay napanood po yun. Yun po ang ating Vice Presidente, si Sara Duterte. Ang sabi niya, ayun, mm-mm, ayoko po sabihin yun, baka madamay po ako sa kaso. Kaya <clears throat> sabi ko nga po, hindi po magrarally, opo, hindi po magsasagawa ng rally ang Iglesia ni Cristo kung wala pong mabigat na dahilan, di ba? Kaya eto naman po ang <clears throat> eto naman po ang sinabi po. Eto naman po ang sinabi po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ito rin po siguro eh napakinggan po ninyo. Ito po 'yon.
Narinig natin itong mga nakaraang araw.
Yan po. Yan po, siguro.
Nandiyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yung ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we ang mga pahayag na narinig natin.
Yun, siguro po eh napakinggan nyo naman po ang sinabi po ng ating presidente. Kaya sabi ko nga po, <clears throat> kung hindi po, kung hindi po magsasagawa ng rally ang Iglesia ni Cristo, sigurado hindi pa po tapos ang bangayan na to. Sigurado hanggang ngayon, sigurado po hanggang ngayon eh naririnig pa po natin sa mga social media platform, social media platform, sa mga T V, T V news, yung sagutan po, opo, yung sagutan po nung dalawang mataas na opisyal ng gobyerno ng Pilipinas, di ba po? Kaya po, ano po ang sinabi po? Kaya ano naman po ang nais? Ano naman po ang nais ng Iglesia ni Cristo na mangyari? Ito naman po, pakinggan po ninyo. Po, pakinggan po ninyo kung ano po ang nais na mangyari ng Iglesia ni Cristo o ano ang kanilang paninindigan para rito.
Ni Cristo. Sa opisyal na pahayag, sinabi ng I N C na pabor sila sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya sang-ayon sa impeachment na isinusulong laban sa Vice Presidente. Ang hangad daw ng I N C ay para sa kapayapaan at kapakanan ng ating bansa. Mas marami pa raw pangangailangan ng ating bansa ang dapat maasikaso at hindi raw ito matatamo kung puro awayan ang laging makikita. Ang pahayag ng I N C, unang inanunsyo kagabi sa programang Saganang
Yun, siguro po napakinggan po ninyo. Ayun po, ayun po ang stand po Ayun po ang stand po ng Iglesia ni Cristo. Kaya po sila magrarally. Opo. Kaya po sila magsasagawa ng rally ang Iglesia ni Cristo para suportahan po, para suportahan po ang panukala po ng ating Pangulong Bongbong Marcos Junior na wag nang ituloy, opo, na wag nang ituloy yung impeachment. <coughs> Pasensya na po. <coughs> Na wag na pong ituloy yung impeachment sa ating Vice Presidente kasi mas marami po, mas marami po, kasi mas marami po ang problema po. Mas marami po ang problema ng ating bansang Pilipinas. Marami po ang dapat unahin. Opo. Sabi nga ng ating Pangulong Bongbong Marcos, siguro ito po ay napanood din po ninyo dun sa mga balita na sabi niya, magsasayang lang tayo. Magsasayang lang tayo ng oras, panahon, na dapat yung gagawin kung matutuloy man, kung matutuloy man yung sinasabing impeachment, eh marami pong masasayang na panahon na dapat yun ay itulong na lang sa mga mas nangangailangan na kababayan natin ng mga Pilipino. Kaya po, yun po ang stand po ng Iglesia ni Cristo. Kaya po magsasagawa sila, kaya po magsasagawa po sila ng mga rally, ng rally. Kaya magsasagawa po sila ng rally na tinawag nga po itong rally para sa kapayapaan po. Ah, di ba mga kapatid? Ayan, sigurado po mga kapatid natin, eh, handang-handa na. Opo, siguro po yung mga kapatid natin, o sigurado po yung mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo ay handang-handa na. Handang-handa na sa gagawing pagrarally po ng Iglesia ni Cristo. Ito pa po yung mga nakausap ko po, nakausap ko ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na makikipagkaisa po sa gagawing pagrarally po para sa kapayapaan po. Ito po sila.
Ah. Ate, magandang hapon po. Ah, iglesia po kayo? Yun. Anong lokal po kayo? Number one. Ah, s- makikipagkaisa po kayo sa January thirteen. Sasama po kayo sa rally. Yun. Ang rally po ay gagawin para sa kapayapaan. Ah, sige po, maraming salamat po.
Ayan po, nakita po natin itong isa. Ang, ang pagkakaalam ko pa kapag may I N C Giving, eh, Iglesia po ni Cristo mamaya po. Tatanungin po natin si Kuya. Ayan, tatanungin natin si Kuya. Ayan. Ayan po, sila po yung nag-a-assist. O, siya yung nag-a-assist dito sa may Puregold Crossing. Ayan po.
Ito po, isang kapatid na nasa ano, Puregold Calamba, crossing, parking attendance po. Pero ang sa akin po, kung sasama kayo, makikita niyo po ako doon sa ano, sa gagawin pong ano, pagkakaisa sa iglesia. Bunga po ng inihingi po ni Ka Eduardo B. Manalo yung pagkakaisa po natin upang tulungan po natin ang ating bansa. Bunga po ng nagkakagulo, hindi sila nagkakasundo, kailangan maging malumanay ang bawat isa para matulungan po yung sambayan Pilipino. Salamat po.
Ano lokal po kayo?
Ah, San Peruan po.
Ayan, sa Peruan po.
Pag po ng San Peruan, destinado po namin si Kaiban.
Ayan. Ayun. Ayan po, isa pong kapatid po sa iglesia. Ayun, nakita ko po siya kanina na nag-a-assist ng parking dito sa may Puregold Crossing, Calamba. Ayan po. Ah, kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Mamaya po, ah, magbablog pa po tayo. Ah, abangan po ninyo yung mga i-video natin mamaya. Yun, kung napanood po ninyo yung ilang video ko po, opo, ilang video ko po na mga kapatid po yun sa Iglesia ni Cristo na handa nilang suportahan ang Pangulong Bongbong Marcos sa pangunguna po, sa pangunguna po ng kapatid na Eduardo B. Manalo para isupong, isulong po ang National Peace of Rally. Kaya po, sa mga kapatid na nanonood, Anong lokal man po kayo, anong distrito man po kayo, sigurado po sa gagawin nating pagrarally. Opo, sa gagawin nating pag- pagrarally sa January thirteen, twenty twenty-five, eh, muli po, muli po ay mapapakita natin ang pagmamahal natin sa pangangasiwa o sa tagapamahalang pangkalahatan na ito po yung bilang pakikipagkaisa natin, opo, bilang pakikipagkaisa natin sa gagawing rally na gagawin po, na gagawin po sa January thirteen, twenty twenty-five sa Quirino, sa Quirino Grandstand. Muli po, sinasamantala ko po ang pagkakataong ito. Opo, muli po sinasamantala ko po ang pagkakataong ito. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at nanonood po. Muli po, sinasamantala ko po ang pagkakataon sa mga bagong subscriber ko po. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe po ninyo, sa panonood po ninyo, sa pag-comment po ninyo sa mga vlog na ating ginagawa. Sabi ko nga po dun sa huling vlog ko, bago to, sabi ko sa January thirteen na lang po ako eh, magbablog. Eh hindi po ako kontento kasi talagang ako man po excited na po. Excited na po na dumating po ang araw. Ang araw po ng ating sasagawang pagrarally sa Quirino Grandstand. Kaya po sabi ko nga, ang pamagat po, ang ginawa ko pong pamagat dun sa ating vlog ngayon, bakit? Bakit nga po? Bakit magrarally ang Iglesia ni Cristo? Ayun po. Kaya po magrarally ang Iglesia ni Cristo ay para suportahan po, para suportahan po ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior na wag nang ituloy, na wag nang ituloy ang impeachment para sa Vice Presidente na si Sara Duterte kasi napakarami po talaga, opo, napakarami po talagang problema ng bansang Pilipinas ang dapat unahin ng mga nami-, namiminuno sa atin, ng mga nanunungkulan po sa gobyerno. Napakarami po mga kababayan natin na nasa kahirapan, na mga walang trabaho. Dapat yun ang unang-unang unahin po ng ating gobyerno para ang bansang Pilipinas po eh lalo pong umangat at sama-sama po tayong umasenso. Muli po, kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, magandang magandang gabi po.